Kumusta mga kaibigan, excited na ba kayo sa pagsalubong ng bagong taon? Ako rin, pero siguraduhin nating ligtas tayo ha? Ligtas at masaya, okay? Pag-usapan natin ang tungkol sa boga at mga iligal na paputok. Alam niyo naman yung mga kanyong gawa sa tubo ng P V C. Delikado talaga yan. Mahigpit ang kampanya ng mga pulis laban dyan ngayong taon, at may magandang dahilan. Ngayong taon lang, forty-seven katao na ang nasaktan, may mga nawalan pa ng paningin o pandinig, o nagtamo ng matinding paso. Doon sa Rizal, four hundred na boga ang sinira ng mga pulis. At alam niyo ba, hinahanap din ng internet police ang mga nagbebenta ng paputok online. Noong nakaraang linggo, nahuli nila ang dalawang tao sa Pampanga na nagbebenta ng sixty thousand pesos na halaga ng iligal na paputok. May nahuli ring dalawa pang tao na nagbebenta ng halos seven thousand pesos na halaga para lang pambayad sa eskwela. Kung may-ari kayo ng tindahan, makinig kayo, malaking problema ang pagbebenta ng iligal na paputok. Maari niyong mawala ang lisensya niyo sa pagnenegosyo at kukunin nila lahat ng paninda niyo. Mga magulang, bantayan niyo ang mga anak niyo at turuan sila kung gaano kadelikado ang mga ito. Kaya, maging matalino at ligtas tayo ngayong bagong taon. Magsaya tayo, pero maging responsible.